Mas titindi pa raw ang traffic ngayong Undas hanggang holiday season sa Metro Manila. Kaya ang MMDA naglatag na ng plano kabilang ang pag-a-adjust ulit ng mall hours. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Alas 12 na ng tanghali pero ang traffic sa EDSA bumper to bumper pa rin. Kaya ang rider na si Nestor na pupunta sanang Makati, napatabi muna sa gilid ng daan. Ang dapat kasing 15 minutong biyahe mula East Avenue sa Quezon City pa EDSA Shaw Boulevard, inabot ng higit isang oras kahit hindi rush hour.
Akala ko wala ang traffic dahil alas 12 na eh. Pero pagdating ko doon, habang traffic hanggang dito sa Shaw, traffic. Kaya pahinga muna. Sobrang traffic, wala kaya.
Kapit pa mga kapatid, dahil ang matinding traffic sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila, titindi pa sa mga susunod na araw hanggang Enero dahil sa Undas at Christmas season. Ayon sa MMDA, sa loob lang ng isang araw, nasa 428,000 vehicles ang dumaraan sa EDSA. Halos doble yan ng kapasidad niyang 240,000 vehicles. At ngayong holiday season, tinatayang tataas yan ng hanggang 30%. Kaya simula sa October 27, higit 1,400 MMDA enforcers ang ipapakalat para magmando ng traffic sa mga sementeryo sa Metro Manila. Ipagbabawal na muna ang mga paghuhukay sa mga kalsada mula November 13 hanggang January 8, maliban na lang sa mga flagship project ng gobyerno. Time out din daw muna sa hulihan para sa mga simpleng traffic violation.
Yung mga simpleng change ng lane na pwedeng i-qualify as swerving or illegal swerving, yung mga ganong bagay palalagpasin na lang natin. Kasi nga, kung paparahin mo siya, magdidiskusyon ng traffic enforcers, i-issue ng ticket, it will take some time.
I-adjust din ulit ang mall hours ngayong holidays. Simula November 13 hanggang January 8, 11 a.m. to 11 p.m. na muna ang operating hours ng mga mall sa Metro Manila. Dapat weekend lang ang mga mall-wide sale.
Habang palapit ang Pasko ay yung traffic na i-extend normally pag hindi naman po Christmas season hanggang 8, 9 o'clock lang. Pero pag ganito pong magpapasko ay talaga pong na-extend siya hanggang late night.
Kaya extended rin hanggang hating gabi ang mga traffic enforcer na dating hanggang alas 10 lang ng gabi. Nakiusap din ang MMDA na gamitin ang mga mabuhay lane para di siksikan sa EDSA. Pero mas mainam daw kung mas tatangkilikin ngayong holiday season ang mga pampublikong transportasyon.
Ini-encourage po natin na mag-public transport yung ating mga kababayan na andyan po ang ating mga bus carousel. Ang MRT po ay nag-increase na rin po ng capacity. In fact, kausap ko po si Usec Cesar Chavez at si DOTR Secretary Bautista. Nakahanda naman po ang MRT natin at LRT sa influx din ng pasahero. Yung aming pong Pasig Ferry ay libre, convenient, walang traffic.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.